Ang title ako na eh. Beef. Beef shumai, chicken, kun Japanese. timbuksi in the house. Uh, naga mo sir? Uh, Ian Alberson sir. Ian Alberson. Chris shumai. Okay, naga, na si... naga na yung shumai na. Taga ano ka pare? Ito yung baliw daya, Ay, daya. Okay, sir. Ay baliw daya. Alright, ramanan tayo ati shumai na. Ati ni Japanese shumai na yung mas dato. Eh.

ay pang pinsal ito na nung pinsal ah katagbal malumula ka mon at ah uh. sa J1 na lang <laughs> si Rick Tung Tung ang kagmalmalan oh, Chris Shomai santay na eh beef beef shumai, chicken ken. Japanese Japanese Hatiti na mas Japanese. Pero mas mahal. Uh, 20 titalo. At yung mga siomay, 5 pesos na may isa niya. Siomay can beef, beef can chicken, 5 pesos ti may isa. Tapos, at dapat juice na, juice colored. Uh, may bawang, chili, sweet, sweet chili, at saka soy sauce. Mm. Yes, Timbuk in the house. Uh, naga mo sir? Uh, Ian Alberson. Saan? Ian Alberson. Chris Shomai. <laughs> naga na Shomai na. Taga ano ka pare? Ito yung Daya. Ay Baliw Daya. Sige Rod. Thank you, thank you. Awang garyong ping tata na banda nagbasa. Shout out kay Ian. Alright, Ramon tayo ati shomai na. Ati ni Japanese shomai ni mas dati. Eh. Siyemang oh, merienda. Merienda muna tayo mga gabuksin. Alright! Merienda tayo. Siyemang so, may. Mm. Mm. Juice. melon melon flavor sarap to japanese japanese shout out kay jong jong and cheta from japan ohayou gozaimasu At shoutout nga natin mga kabuksit yung nagkakuha ng ating cup na si Jeff Pabro, Congrats sa'yo bro! Abangan mga kabuksit ang susunod dating pamimigay na cup sa ating mga followers at viewers. Dapat simon. 오케이, okay, 무서워.